Anong nangyari at biglang nawala ang suporta at ngayon pinaka-maanghang kang kritiko ng Marcos Jr. Administration?
Ano ang nangyari? So, nung April 2022, nung dumating ako doon sa Pilipinas para suportahan yung kanilang meeting de avance, ay nakita ko na parang hindi talaga para sa pagbangon sa Pilipinas eh, yung Marcos Jr. Naramdaman ko na yun eh. Bakit kamo? Doon pa lang ang dami ng politika sa paligid ni Lisa at saka ni, ano, no, ni BBM. So, may message ko pa nga si Lisa. Sabi ko sa kanya, "Lam, alam mo, napapaligiran ka ng ahas. Yung mga tao mo, yung pala siya yung ulo ng ahas." <laughs> So hanggang sa dumating yung time na marami na eh, marami mga information talaga akong nakatanggap na tinatago ko lang dito. Sasabihin ko ba to? Actually, sabi ko pa nga, let's give them a chance, baka sakali, bago pa lang. Hanggang sa hindi ko na kinaya. So yung una spokes, yung sa, I think sa Sibuya, no, sugar smuggling. So hanggang sa dumating na yung mga information from different people, from different putting us in the government. Kaya sabi ko, talagang hindi sila para sa bayan.